Hindi lang marmol ang marami sa Romblon. Marami rin doon mga tagong paraiso. Kaya tara, bilis, bago tayo maunahan ng iba. Malaparaisong isla.
Ayos yan!
Kahali-hali ng mga ilog at talon.
Ayos yan!
At walang kasing sayang pagdiriwang.
Yan!
Lahat ng yan nasa Sibuyan. Pero bago makarating doon, kailangan munang sumakay ng dalawang roro. Siyam na oras mula Batangas Port patungong Romblon Romblon. Mula roon, kailangan muling lumayag ng dalawat kalahating oras patungo sa katabing isla ng Sibuyan. Isolated ang isla sa mahabang panahon. Kaya naman ang Sibuyan binansagan ding Galapagos of Asia. Ang parusang biyahe. Pag nakarating ka na roon, mapapalitan ng saya o sa salita rito, kasadyaan. Sakto ngayong linggo dahil ang isa sa tatlong bayan ng Sibuyan na kung tawagin Magdiwang, nagdiwang ng Kasadyahan Festival.
Welcome to the Festival! Happy Fiesta Magdiwang!
Meron sila ritong ipinagmamalaking world-class na pasyalan. Mararating sakay ng bangka na marirentahan mula five to eight thousand pesos. Ito ang Virgin Island ng Cresta de Gallo. Ang ibig sabihin ng pangalan ng isla, palong o yung parang korona ng manok. Sa malayuan kasi, kahugis daw ito ng palong ng manok. Pero habang papalapit ng papalapit, unti-unting magniningning ang puting-puting buhangin at napakalinaw na tubig.
Masaya, masaya. Firm yung, ano, yung sand, ang ganda. Very virgin pa yung island.
Karapat-dapat na maisama sa kahit na anong travel bucket list ang mahaba nitong sandbar sa magkabilang dulo ng isla. Meron ding munting lighthouse. Pero dahil virgin pa ang lugar, wala ritong kainan. Kaya dapat magbaon ng chichibugin. Wala ritong cottages o anumang tindahan. Kaya lahat ng inyong kakailanganin, dalhin. Wala rin ditong water activities. Maliban na lang kung pati kayak iyong dadalhin dito, katulad ng nakita ng aming team na turista.
The experience was very great. It was an honor to be on a, such a nice island, also to be in the Philippines. It's a, such a lovely country and special, a lot of friendly people.
And we love and we will come again.
Natsyempohan ng aming team ang isang buong angkan na naroon para mag-reunion. Ang pamilya Rabalo. Pero bibihira itong mangyari dahil ang pirmi lang na naroon para alagaan ang buong isla, iisang pamilya, ang mga Royo.
Pinupuntahan ito ng mga turista kasi ito ay napakaganda ng view, napakaganda ng mga climate, klima, at ang lahat-lahat napakaganda.
Mula Sibuyan, marami ka pang pwedeng marating. Pero hindi lang beach meron dito sa Sibuyan. Mula sa bayan ng San Fernando, sumakay ng jeep o motor. At sa loob lang ng sampung minuto, mararating na ang Cantingas River. Ang masarap daw doong gawin, tumalon sa ilog.
So nineteen sixties pa lang, naisipan na na maglagay ng talunan dahil nga nakita yung potensyal na lugar para sa turismo ng uh, Cantingas River. Pero hindi lamang yan dahil ito na'y parte ng buhay ng mga tao. Simula, simula pa, parte na ng buhay ng mga katutubo, parte na rin ng buhay ng lahat ng mga dumadaan dito sa isla ng Sibuyan.
May tatlo itong levels. Ang pinakamababa, fifteen feet. Meron ding thirty feet. At para sa mga atapang, forty feet. Si Aling Baby na nanggaling pa ng Laguna,
Kaya! Kayang-kaya!
makikipagsabayan sa bagets.
Naku, Diyos ko! Saya! Kahit nakakanervyos!
Kahit matindi ang sikat ng araw, hindi problema ang malamig na inumin. Sa sobrang lamig kasi ng tubig, pwede ka rong magpalamig ng anumang inumin.
Kasi po pag nawala ng yelo, ayan po, pinalalamig na lang namin dyan sa ilog kasi sobrang lamig po.
Ang tubig sa ilog nanggaling pa raw sa Mount Guiting-Guiting. Ang agos din ng ilog ang pinagmumulan ng kuryente para sa buong Sibuyan. Tatlumpung minuto namang biyahe at trekking mula sa Cantingas. Nakatago sa gubat ang Dagubdob Falls na may kasama pang apat na maliliit na talon.
Ang mga islang katulad ng Sibuyan na para bang napag-iwanan ng modernisasyon, may natatanging ganda na natiling paraiso dahil hindi pa nalalapastangan ng tao. Sana lang manatili ito ganito.